Ang atong ebanghelyo nagtug-an og usa ka kinaiya sa tawo nga makatilaw og presensya sa Ginoo. Unsa may mahitabo, iya gid nang ipaambit dayon ngadto sa uban. Dili gyud nato matipigan, dili pwedeng tipigan sa atong kaugalingon ang Ginoo. Sige, lingi ay mong tupad. Nataod-taod naman gyud kang nagpaabot kay wa dayon mosugod ang misa. Nana kay Ginoo diha. Sige na, ing na ba? Ing na na kay Ginoo. Ngano man mo mulingi? Kay sama ni Maria, pagkasinati gid niya nga ang Ginoo nisod na niya, naa na siyang kasing-kasing, nibaktas siyag porting layua aron pagpaambit niini ngadto sa iyang ig-agaw nga si Isabel. Nya si Isabel sad naa say Ginoo diha niya kay napuno man siya sa Espiritu Santo, gipaambit sad niya ngadto ni Maria ang maong kalipay. Iya sang gidayeg og maayo si Maria. Kaning atong maghimaya ka Maria, ang mga wording sana gitudlo na sa Espiritu Santo ngadto kang Isabel. Mao nang niingon siya diri, bulahan ka sa tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Ipambit ba? Mao na dinhi sa atong kinabuhi nga mga magtotoo, kanus-a man ta mag-inambitay as community? Kanus-a man? Wa mo kibaw? Ang pinaka number one og di gyud nato pwedeng untang kanibang palabyon kada semana kini gyung Santos nga misa. Dinhi ta dapita mag-abot. Nindot unta nga ang mag-abot sa misa pulos nakasinati og Ginoo didto sa tagsa-tagsa ka panimalay. Una, importante kaayo nga manganhis misa na ay Ginoo. Ngano man, di na ta mahadlok mopaduol sa Ginoo. Ha, karon may man ron kay Misa de Gallo, daghan kayong tao, mag-ilog man tangitag lingkuranan, mapuno gyud tanang lingkuranan, pero kasagaran nato ug wa lang gyud na mga asirits, wa nang uban, adto gyud layo.
Di gyud mo paduol ba? Ngano man, klaro kayo nga wa magdag Ginoo sa ilang kasing-kasing, kay ang magdag Ginoo mo paduol gina siya ngadto sa iyang isig katawo, dili mo palayo. Nya, asa man ang Eukaristiya diha sa tagsa-tagsa ka panimalay? Naa sa inyong common meal. Kana bang ang managsuon, ang ginikanan og mga anak magkadungan gyud kaon labing minos kausa diha sa inyong panimalay? Kinsa dinhi ang regular gyud nga magdungag pangaon nya way dang cellphone, way T V, wa tanan panahon sa pangaon nya mag-istorya gyud? Taas ang kamot. Tulo ka kamot ang akong nakita. Kaluoy, kaluoy sa pamilyang di na magdungag kaon. Mao na ang resulta, dili na magkaabot ang atong mga pangandoy, di na magkaabot ang atong mga kalipay. Ang kalipay sa anak tuas cellphone, ang kalipay sa ginikanan tuas pagpangitag kwarta, ang kalipay sa bana tuas manok, ang kalipay sa asawa tuas kiskis kilay, pakulor dire, ang kalipay sa usa TikTok TikTok, ang kalipay sa usa games. Sag unsa na lang, wa na mag-abot ang atong kalipay, di na mag-abot ang atong mga kasing-kasing. Muna dinhi sa Eukaristiya gibansay tas Ginoo, pasalamat ta nga iya tang gibansay. Ug unsa may gibansay aron mag-abot ang tanan, usaray atong pagkaon. Kay kining Eukaristiya usa man ni ka bangkete, usa ka pagpangaon, usaray atong pagkaon, usa ra ka klase, lawas ug dugo ni Kristo. Matud pa sa unang pagbasa, kamong mga taga-Israel, singgit mo sa kalipay, lig-una ang inyong mga tuhod, kay anaa na sa inyong taliwala ang Ginoo. Gustos Ginoo, mga igsoon, mangaon gyud ta panahos misa. Kinsa may angayan nga mukaon panahos misa? Kadto ra sang nakasugod sa misa hangtod sa katapusan. Kanang wa kasugod sa misa, gamay na lang Ginoo, tiil na lang tingay sa Ginoo imong kanon. Di na tibuok Ginoo. Kanus man magsugod ang misa? Kanus man? Oh, mo kibaw kanus magsugod? Kana gyung inigkanta sa entrance song. Kinsa dinhi ang nakasugod sa entrance song? Oh, siyempre, kasugod gyud mo karon, karon nakasugod mo karon. Kinsa dinhi ang mosimba gyud so far sa inyong kinabuhi nga makasugod gyud sa entrance song? Taas ang kamot.
Ah, bantay ah. Unya sunod, kanang naminaw gyud sa liturhiya sa pulong, dili matog. Kinsa dinhi ang maminaw gyud kada humilis pari, di gyud matog, taas ang kamot. Ah, mayo. Kay nakadungog pa mo ang uban wa nagalaway na. Dogay, dog tadre. Ah. <laughs> Unya, ang ikatulo kadtong muhog gyud sa kolekta, dunay gihalad. Kinsa dinhi ang muhog gyud sa kolekta, taas ang kamot. Nadaan pa gyud ko. Way gihalad, sige lag pangayo. Mao na mosimba gani magdag kag halad. Ang uban dad-on nilang halad, ang una nilang abot ihalad mga mais, mga unsa pa diya. Ang uban dad-on ilang mga baboy, aw ayaw sa nang baboy buhi, mga kanding, basta ihalad. Kay ngano man atong pasalamat man sa nis Ginoo kay ang lain na sang meaning sa Eucharistia, thanksgiving. Mo nang naa ta dinhi tree of gratitude and petitions, pangamuyo og paghalad. Halad kita. Ang di mo halad panahos misa, na miligro na nga wa ka apil sa misa. Kanus aman ta way sala, basta mangumpisal ta, nabunyagan ta. Wa gani kay kumpisal-kumpisal, hala pangumpisal gyud. Mulapas na gani kag usa ka tuig nga wa ka kumpisal, di na kaangayang mukaon panahon sa misa. Kaysa kuan pa ka, sa kutsara pa ka, puno na kas hugaw, way hugas-hugas, nya siging kaon, ganahan mo mukaon gamit ang kutsara nga purting hugawa? Ganahan mo dili? Kanang usa ka tuig wa gyud siya mahugasi ba? Mogamit mo? Or ganahan mo mogamit sa inyong kamot nga usa ka tuig wa gyud mahugasi, way hunaw-hunaw usa ka tuig, mukaon mo kinamot? Di oy, bisag unsa ka limpyos pagkaon, basta ang gigamit nimo pagkaon hugaw, di pwede. Nguna ato ginang hinumduman nga manglimpyo ta, mangandam ta. Muna panahon sa itong pagtambong sa misa, kinahanglang andam ta. Si Maria naghatag og kalinaw kay dili lang siya andam, nikaon siya Ginoo sa iyang hunahuna ug sa iyang baba, iyang gikaon ang Ginoo ug nahimo ang Ginoo nga buhi diya sa iyang kasing-kasing. Nay uban nato maglalis, asa man ta mukaon sa Ginoo, kamot o baba. Di na na mao'y isyo, magluhod ba o magbarog. Di na na mao'y isyo. Ang isyo sa pagkaos Ginoo ang atong kasing-kasing, andam ba?
Magunsa man og sige kag luhod unya imo pag yung kaon ba-ba, pero kusog kay kang mangaway sa imong isig katawo nga mokalawat pinaagig kamot. Kusog kay kang manaway hasta pari imo pang sawayon kay sayop na siya. Pastilan. Kada lang imong pagpanaway, kanang pag-ingon nimo nga dili na pwedeng kanon ang Ginoo pinaagig kamot, ang imo yung gusto kay parehas gyud nimo nga baba gyud, nya magluhod gyud, usa na na kadako kaayong panamastamas sa kinaiyas Ginoo. Ngano man bisag unsa pay posisyon nato, maghigda, maglingkod, sama ang mga masakiton atong pakalawaton, gahigda, usahay galingkod, usahay gatiki, gaagas panglaway, atong pakalawaton, dili kamot, usahay o kadaghanan gyud ba-ba, pero galaway. Pero ang Ginoo di mahadlok mosud ana, basta ang kasing-kasing way sala. Hmm, sige, lingia imong tupad. Inaandam na kang mukao Ginoo. Sige. Andam. Kung wa mo maandam karon, pangitag paaging makakumpisal sunod misa. Pero mintras tanto karon ug wa kay mortal sin, pangayog grasyas Ginoo, pangayog pasaylos Ginoo mo na ang misa sugod sa sinugdanan hangtod Dios katapusan dayon ng kalawat naa ginang pagpangayog pasaylo. Ang katapusan natong pangayog pasaylos Ginoo, kordero sa Dios, maluoy ka, kordero sa Dios, tagai mig kalinaw. Nya sunod pa gyud, pun-an pa gyud, Ginoo dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Himuon nato na nga kinasingkasing ug ang Ginoo mosud na na nato. Nya moingon dayon ka, Lord, maningkamot na gyud ko ron, mangumpisal na gyud ko. Kay wa ko kakumpisal sud na sa lapas na sa usa ka tuig, or wa ko kapangumpisal, purti na nakong pamalika sa akong anak, ako na ning isangyaw ang maayong balita, dad-o na tikas akong anak. Ay, nigadto nimo sa imong anak, maingon din kaniya, pagkabulahan nimo day. Uh, mura sa kag si Isabel ba, bulahan ka Maria. Maingon nimo anak, nganong bulahan man kuma? Kay naanay naghigugma nimo nga way kondisyon. Kinsa man na ma? Niya sa imong atubangan siya, hilasa gud nimo ma. Nya inig insulto niya nimo, moingon dayon ka, bitaw, hilas ko sa una pero karon nakaamgo nako, love gyud ay tika. Andam na kong magpakamatay para nimo. At tanawa, di ba? Ang imong anak, mugakos din na nimo, ma, nganong karon pa man ka nausab, nga hapit naman ka mamatay. Mao day, Matthew na sa di ay. Ayaw, sugdi gina karon. Di practice na imong tupad be. Sige, ready? Lingi ah, practice practice ba? Sige, li, lingi, lingi ah, lingi. Ya, ingna dayon siya. Sugod karon, ako nagyog kang pakamatyan. Sige, ready? Go.
Na, wa mo'y klaro. Ginay, manindog na ta.